Ako po isang private pediatrician. Kaya lang sabi ko, walang malasakit center ang mga private hospital, di ba? Meron sa public, pero sa private wala. Lahat ba ng naa-admit sa private hospital mayayaman lang? Hindi. Puno lang yung public. Kaya gusto private na lang. Kaya ang aking ambisyon sa anong ginawa ni Senator Bong Go, gayahin natin na malagyan din ng sakit centers ang mga private hospital.
Marites Mata! Marites!
Marites! Marites! Maisog! Mabuhay ang mga Marites! So, alam niyo na, ay Father, good afternoon po. Alam niyo na kung bakit Marites dahil sinabi doon, no? Dahil sa mga, sino po followers dito? Facebook? Ayun! Madaming followers. So sa hindi pa naka-follow, follow ang Dr. Richard and Erica Mata. May 2.7 million followers tayo doon. Kasama na yan sila. Yan po yan sila ang mga ginawa kong Marites. Dahil doktor naman ako talaga eh, no? Nag-health lecture ako katulad ni Dr. Willie Ong. Kasama ko si Dr. Willie Ong. Ngayon, mahilig din kasi ako mag-share ng mga balita, mga chismis, mga showbiz. Para updated din naman yung mga followers ko, lalo na yung mga OFWs. 1 minute pa lang, updated na kaagad eh. Kung naghiwalay ba si Heart, updated kaagad. Doon nagsimula yon, sabi ng mga followers, "Dok, hindi ka lang doktor, Dok. Marites ka pa." Kaya ang tawag namin sa iyo, Dr. Marites. Yun ang tawag sa akin. Ngayon, habang nakaupo ako sa bahay, inisip-isip ko yung pangalan ko, Mamata, Ri, Richard, Tes, Tesoro. Nga, Marites nga! Inborn Marites. Nasa birth certificate ko po ang Marites. Ang Tes po sa aking pangalan ay Tesoro. Ako po ay uncle ni Senator Bong Go. Dahil ang pangalan talaga ni Senator Bong Go ay Christopher Lawrence Tesoro Go. Ako po ay Richard Tesoro Mata. So, ang first cousin ko po ang kanyang, ang first cousin ko po ang mama niya. So, in a sense, parang uncle ako, pero di ba parang kaedad lang kami. Pero hindi siya nagmamano sa akin kasi, ay, huwag kang magmano, di ba? Tatanda tayo niyan, di ba? Pero sabay kaming lumaki.
Antay ka sa saya ko, antay ka sa saya ko. Sabi niya, sasayaw ba daw ako? Mamaya na, mamaya na. Unya na. Akin sa mga Bisaya diri taas. Ayo! Daghan, daghan. Mabuhay ang mga Bisaya! Mayo, mayo. Asan ako? Then, dahil kay Senator Bong Go, ako po'y naging doktor ni Veronica Duterte. Kasi pag may sakit si Kitty, gabi, ako yung pinapapunta ni Senator Bong. Tatawag yan. Asan ka? May lagnat si Kitty. So pupunta ako sa bahay ni Mayor Duterte. So hanggang lumaki si Kitty, pabalik-balik ako dyan sa bahay nila. So naging close po ako dyan sa kanila. Ako po ngayon ay tumatakbong senador dahil nung naging senator po si Senator Bong Go, ako po yung naging consultant din ni Senator Bong Go. Nasa background lang ako. Kasi doktor nga ako eh. So maraming tanong si Senator Bong Go, marami din po akong advice. May time din pumupunta po ako sa Senate hearing kasi nag-a-assist po ako sa aking pamangkin na si Senator Bong Go. Believe ba kayo kay Senator Bong Go? Grabe ang nagawa niya, especially po ang Malasakit Centers. Ako po isang private pediatrician. Kaya lang sabi ko, walang Malasakit Center ang mga private hospital, di ba? Meron sa public, pero sa private wala. Lahat ba ng naa-admit sa private hospital, mayayaman lang? Hindi. Puno lang yung public. Kaya gusto private na lang. Or gusto ng private kasi may pinipili silang doktor, gusto nilang doktor, eh wala sa public yung gusto nilang doktor. Kasalanan nyo bang may doktor kayong gusto para sa anak nyo, para sa sarili nyo? So natural na nagpa-private yung iba kahit hirap. Tama ba? Pag discharge, wala, ang laki ng babayaran. Eh walang malasakit. Pupunta ngayon sa labas, pipila kay congressman para mabayaran, madagdagan. Ang hirap naman nun. Kaya ang aking ambisyon sa anong ginawa ni Senator Bong Go, gayahin natin na malagyan din ng sakit centers ang mga private hospitals. Agree ba kayo? Para hindi na kayo lalabas. Yung pera, ipapasok na lang. Yun ang ginawa ni Senator Bong Go. Yung wala pang malasakit, lumalabas ang mga tao, pupunta sa PCSO, etc., DSWD. Bakit hindi na lang din gawin natin sa private hospital? Dahil nga hindi ibig sabihin na private yan, maraming pera yan. Hindi po yan katotohanan. Kailangan tulungan ang private, kailangan tulungan ang public hospital. At saka gusto din natin lahat ay maka-experience ng quality care.
Hindi lang yung mapipilitan na lang mag-public kasi doon lang ang may libre. Kailangan meron sa private hospital. Yung kaibigan ko, taga Brazil, sabi niya, Doc, hindi man sa pagmamayabang. Third world lang ang Brazil, sabi niya. Hindi din perpekto ang Brazil, may mga kurap din. Lahat naman ng bansa may kurap. Pero ang iyayabang namin, ang healthcare system priority. Pag ma-admit ka sa Brazil, libre. Third world country, libre. Wow! Hindi pa kailangan USA. Hindi pa kailangan Europe. Ang kailangan lang, priority ba? Kailangan lang, priority ba ang healthcare system sa Pilipinas ngayon? Priority ba na kunan mo ng billion-billion na peso ang PhilHealth? Ibig sabihin, uy, importante ang health. Kunan natin ang billion-billion ng PhilHealth. Priority ba yon? Uy, priority ang health. Zero natin ang fund sa health kasi priority yan. Paano naging priority kung hindi mo pupunduhan? Do ka saan ang pera para mangyari yung sinasabi mo? Madaming pera na nasa ayuda lang. Ang tanong ko sa inyo, papayag ba kayo na hindi na kayo tatanggap ng ayuda kahit kailan? Except doon sa may mga issues talaga, ha, yung mga pangailangan talaga. Yung mga healthy ba, walang problema. Payag ba kayo hindi na tatanggap ng ayuda, pero kung ma-admit kayo sa private o public hospital, libre? Payag? O see? Ibig sabihin yung mga 5,000, 5,000, 5,000, 5,000, huwag na nating opinion. Gagawa tayo ng batas na ipagbabawal na nabigyan ng mga pera ang wala namang sakit. Dahil hindi na yan magtatrabaho. Maging mahirap ng ating bansa kung hindi na tayo magtatrabaho. Kailangan yung pondo na yan ilagay doon para sa may sakit kasi ang may sakit ang hindi nagtatrabaho. Correct? Para sabihin mo, Dok, kulang ang 5,000 para sa excess payment. Hindi naman nagtanggap yung 10, di 5,000 times 10, o may 50,000 na. Ibig ko sabihin, nagagawan po yan ng solusyon. Kailangan lang ipasok natin ang buong Duterte. Tama ba? Kasi pag napasok natin ang buong Duterte, magagawa natin itong mga ambisyon na ito upang maging priority na rin ang ating healthcare kagaya sa ibang bansa. Sa Japan, pumunta ako ng Japan, sabi nila, pag 16 years old and below, libre. Kung ma-admit, libre ang check-up. Pumunta ako sa emergency room.
Ng Japan. Sabi ko, asaan ang mga pasyente? Bakit bakante ang emergency room ninyo? Sabi nila, iba't ibang lugar dito, may mga super health centers katulad ng ginawa ni Senator Bong Go. Doon nagpapacheck up ang mga tao. Primary care pa lang. Libre fasting blood sugar, libre ang laboratories, libre check up, libre gamot. Di wala nang mapupunta dito kasi hindi pa malala ang sakit, gumaling na. Anong nangyari sa Pilipinas? Ay, mahal ang laboratory, mahal ang check-up. Tapos, hindi na makaihi. Pagpa-check up, wala na, dialysis ka na. Ganun ang nangyayari sa Pilipinas. Nagpipigil ng check-up, lumalala ang mga sakit. Kailangan gayahin natin. Sa Japan, 16 years old above, 30-70%. Pwede natin gayahin din yon. Ano ibig sabihin? Pag na-admit ka, 70% ang ibibigay sa iyo ng gobyerno. So kung ang bill mo ay 100,000, 70,000 gobyerno magbabayad. Ikaw bahala sa 30,000. Ngayon, ang sabi naman doon, kung wala kang budget sa 30%, mag-request ka ng installment. Wow! Ang sarap naman ng Japan. Sasabihin pa ng Japan doon sa mag-discharge, "Ma'am, meron kayong 30% na babayaran. Sorry talaga, ma'am, ha, kasi nagsorry pa daw. Nagsorry pa yung hospital kasi meron pa daw babayaran. Pero kung hindi mo kaya, ma'am, mag-installment ka lang po." Ang sarap naman. Kasi priority ang healthcare system sa Japan. So pwede din natin yung gayahin. Kailangan lang priority. Kasi po ang tao, kahit tayo ay simpleng tao, no? Kung tayo ay magkasakit at alam natin may libre at secured tayo at pwede tayong pumili ng quality like private hospital, kahit mahirap ka lang, feeling mo mayaman ka. Tama ba? Kung ang health ay andyan secured, secured ka na din. Hindi aasenso ang bansa kung ang health ay problema. Kailangan i-priority ang health, ayusin ang paggamit ng pondo, and of course, hindi dapat kurakutin, aasenso ang health, aasenso ang Pilipinas. Tama ba? Ako po'y isang pediatrician, focus din ako sa mga bata. Marami akong pasyenteng may autism. Ako pa ang nagre-reveal na sabi ko parang may autism, ma'am. So i-refer ko sa doktor na specialista, 2 years bago naka-check up. Ganun katagal, 2 years. Yung mother, 2 years, hindi niya alam kung may autism ba o ADHD ba.
Tapos siyempre pag check up, walang libre. Ngayon may therapy pa. Yung therapy, ilang taon yan? Walang tulong ang gobyerno ngayon sa mga ganyan. Gusto natin yan ng tulong ang mga kids na may special needs, autism, ADHD, Down syndrome, at iba pa. Agree ba kayo dyan? Ako din po ay isang vlogger. Sino bang vlogger dito? Taas kamay. O, sino lang ang mga netizen dito? Taas ang kamay. Lahat tayo netizen. Lahat tayo may Facebook. Gusto ko proteksyonan ang ating freedom of speech. Correct ba? Ako'y pinatawag din sa TRICOM. Pinatawag. Kasi daw baka daw meron daw akong fake news. Sabi ko, paano umabot ng 2.7 million ang followers ko kung fake news ang sinasabi ko? Tatlong fake news lang na sasabihin ko, aalis yan silang lahat. Siyempre, dapat quality yung news na binibigay ko. Ba't kayo mag-accuse na may fake news kami? Ang truth talaga dyan, hindi yun na may fake news kami. Dahil Duterte kami. At hindi kami nagsasabi ng fake. Nagsasabi kami ng katotohanan. Hindi sila takot actually sa fake. Takot sila sa katotohanan. Yung palabas na sinabing, you can't handle the truth. Hindi nila kaya ang katotohanan. Kaya pag-usapan natin, may blanco ba sa GAA? Ano? Ayaw sumagot. Hindi nila kaya yung katotohanan. Yan ang ginagawa nila. Inaano nila mga balita para matakpan ang mga katotohanan. So hindi sila takot actually sa fake. Takot sila sa katotohanan. Tapos yung kaming nagsasabi ng katotohanan, tawag na kaming fake. Correct ba? Kaya ako po ipoproteksyonan ko po ang freedom of speech. Kung anong gusto nyong i-post doon, karapatan nyo po yun. Kung mag-rally kayo dito at may sasabihin kayo against sa pamahalaan, karapatan yun, freedom of speech po yun. Huwag tayong pigilan na magsalita dahil tayo po isang democratic country, tayo po ay Pilipinas. Kaya yan din po ang aking gustong tulungan, gusto ko rin po yung proteksyonan. Marami po ako masyado pang gustong sabihin, kaya lang nararamdaman kong gusto kong sumayaw. Kaya lang nahihiya ako. Ang alam ko mga sayo, yung mga Elias, Elias. Ah?
Sa Manila ako ay nananabik, mabaliw-baliw ako sa kanyang mga halik. Okay lang di maiwasan na mamiss paminsan-minsan, pero pag kami nakita aking panggigigilan, kung siya nagtitikit.
Oy, meron pa!
Manila, ako ay nananabik.
Oh, nakita wala.
Mabaliw-baliw ako sa kanyang mga halik. Okay lang di maiwasan na mamiss paminsan-minsan, pero pag kami nakita aking panggigigilan, di ko siya titigil.
Woo! Duterte! Duterte! Kailangan po Duterte, huwag po pumili sa kanila dahil ang Duterte po ay protest vote. Protest natin yan eh. Kung magpili ka sa kanila, maganda sila, namili man ito sa amin. Ay, nito, nagpuprotesta. Masaya pala kayo sa ginagawa namin. So huwag kayo mamili sa kanila kasi ibig sabihin, approve kayo. Kahit sikat, alam ko meron kasi, sikat kasi Dok, alam ko sikat, pero huwag kayong pumili sa kanila kasi nagpuprotesta tayo. Hindi ito about sa sikat, about ito sa atin. Sa buhay nyo, sa buhay ng anak nyo. Ito yung chance na may makapasok na ng mga bago. Ito ang may chance. Kung gusto nyo may pagbabago, kailangan bumoto kayo ng bago. Dok, paano naman kayo mananalo? Eh, hindi naman sikat. Sikat naman si Duterte. Doon kami humingi ng tulong. Kami yung piniling 10. So si Duterte ang pinakasikat sa kanila. So kung anong sinabi ni Duterte, yun dapat ang ating sundin dahil para yun sa atin. Tama ba? Salamat sa lahat at pwede bang marites dyan? Salamat kayo, mga Bisaya, Maisog. Daghang salamat sa tanan. Maraming salamat po. Thank you, Father.
Muli, palakpakan po natin.